Aabot na umano sa mahigit walong milyong pisong payola sa jueteng ang tinanggap ni Albay Governor Grex Lagman. Ito ang matinding akusasyon na nauwi sa formal na pagsasampa ng kaso ngayong araw ng isang Alwin Nimo sa Office of the Ombudsman laban kay Governor Lagman. Batay sa tatlumpu't limang complaint sa affidavit ni Nimo, mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two ay binibigyan umano niya ng sixty thousand pesos na payola kada linggo ang noon ay vice gobernador pa ng lalawigan. Sabi ni Nimo, siya mismo ang nagdideposito at siya mismo ang direktang kausap ni Lagman sa lingguhang payola na ito. Kabilang sa mga ebidensyang hawak ng complainant, ang anim na pong mga bank transactions na bahagi ng pagdideposito nito ng pera sa bank account ng opisyal. Hindi pa aniya kasama rito ang cash na direktang iniaabot nito kay Lagman. Aminado ang complainant na mayroon din siyang nakukuha sa transaksyon na ito na ibinibigay ng mga operator ng jueteng sa lalawigan ng Albay. Aniya, siya lamang ay namamagitan sa jueteng operator at dating vice-gobernador dahil nangangamba raw ang mga ito na may patitigil ang operasyon ng iligal na sugal sa kanilang lalawigan. Paliwanag ng complainant, lumabas na siya at dalhin sa tamang proseso ang usapin sa pamamagitan ng paghahain ng kaso sapagkat may mga banta na raw sa kanyang buhay dahil sa hawak niyang mga ebidensya. Kabilang sa mga kasong sinampa laban kay Governor Lagman ay ang direct bribery o indirect bribery sa ilalim ng Articles two one ten at two one one ng Revised Penal Code, paglabag sa Republic Act six seven one three o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Government Officials and Employees, paglabag sa Republic Act nine two eight seven o ang Anti-Illegal Numbers Game at uh, paglabag sa Republic Act three zero one nine o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Wala pang pahayag dito si Governor Lagman. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.